Mamimili tayo ng grocery para kay Kakoy.
Ayun. Ayun, nasa baba. Yan. Hindi yan, chocolate.
Mahaba.
Ito lang. Mobi Tara.
Para po kay Kakoy yan, binibili natin ha.
Uy, ano yan? Hindi yan. Ay, akulit. Ito na nga lang, diri. Doon sa kabila, anak ko lang.
Para kay Kakoy. Lahat.
Saan niya kaya kinuha yan? Ayun oh, parang big boy oh.
Talaga tayo para doon sa bata kay Kakoy na tinutulungan natin. Ready to eat. Salamat kay kapatid Red ha. Sa binigay pa-sponsor mo para kay Kakoy. Bilhan natin siya ng mga, kasi hindi siya nakakain ng matitigas eh. Kaya ang dalata natin. Ito na lang. Yung itlog pwede na sa kanya. Ang dalawa. Saka corned beef. Dalawa lang muna. Saka ano pa ba? Yung cup noodles. Cup noodles. Cup noodles. Tingnan natin sa dulo. Yan, binibilhan ko po si Kakoy ng grocery para may magamit yung bata. May baka pagkain siya. Cup noodles na rito. Yan, dito na ako kay Kakoy. Kapatid, lumipat sila dito sa medyo malapit na. Sa manggahan na nga lang. Salamat kapatid Red ha, sa sponsor mo.
Ano yan? Kanino lupa yan? Ha?
Amo na ano.
Ah, sa amo nyo. Buti lumipat tayo dito. Awa nyo na si Kakoy. Malapit kapatid pero mapuno pa rin. Oh.
Diyan nga yung amo.
Yan, pinunta ko si Kakoy. Maghahatid tayong tulong. Salamat kay kapatid Red TV Vlog. Saka sa Team Malasakit. Pagbigay tulong uli kay Kakoy. Lawak naman ng lupa na doon. Akala ko dito ililipat ang mga taga-radar. Ang dami na palang bahay dito. Ano? Huh? Mga bahay na dati wala. Buti nakuha niyo si Kakoy.
Oo. Wala nga, hindi na maintindihan ng ina. Parang pangako, hindi na daw siya magbibigay ka ako, wala na, kahit sino.
<laughs>
Wala, sabit na naman.
Taas din to. <coughs> Ayan, nandito na tayo sa bahay nila Kakoy. Ayan, palibot nila. Ah, si Kakoy. Ay, nakakuna si Kakoy ah. Nakakuna ah. Ayan po si Kakoy oh. Nakakulong sa kuna niya. Butan lang po natin ng konti kahit konting tulong para lang sa bata. Ayan si Kakoy.
Laki ng pinayat niyan eh.
Oo nga eh. Kapatid Red, eh si Kakoy oh. Nakakuna si Kakoy oh. Kakoy! Ang laki ng pinayat mo, Kakoy ah. Yan po yung batang tinutulungan ng Team Malasakit. Ngayon lang uli namin napasyalan kasi nabisi po.
Yung kuna nga ni Amara yan, sabi ko diyan ka na para hindi ka mahulog.
<laughs> Ang galing ni Kakoy. Ano sa kuna na.
Sa'yo ka ako eh. Binigay yan nung amo namin ang kuna kay Amara. Eh, hindi ko naman nalalagay sa kuna. Ito. Marami pong salamat kay sa team, ano?
Silaw. Malasakit.
Team Malasakit, tsaka kay ate, kay kapatid, ano?
Kay kapatid Red TV Vlog. Red TV Vlog.
Kapatid Red TV Vlog, maraming salamat po sa ibinigay niyo.
Yan yung nagbigay ng wheelchair kay Kakoy nun.
Oo. Maraming salamat po. May pagkain na naman si Kakoy.
Gatas na.
May gatas na rin at diaper.
Ayan kapatid, yung ating yung binigay mo po ng mili ko, ayan. Masilaw lang ngayon.
Na ng araw.
Ayan, malalambot lang na ano yan, na biskwit. Kasi hindi po siya nakakakain ng matigas eh. Kaya ang gatas, meron din sa dilata kahit pa paano. Sa diaper. Salamat ulit kapatid Red ha.
Maraming salamat po.
Ito yung lugar niya ngayon kapatid, bago na yung ano, dito na sila sa baba, hindi na malayo, hindi na sa pinuntahan natin noon nung nagbigay tayo ng wheelchair. Hindi na doon, dito na sila.
Nandun na nga eh, naiwan namin yung wheelchair. Kukunin ko nga yun para meron. Kaso baka gumulong ito pababa.
Ayan si Kakoy oh.
Nandun sa mga daddy.
Ayan po si Kakoy.
Pero dyan na, maganda naman siya dyan.
Kakoy, tingin dito Kakoy. Wow, yan po si Kakoy. Ito na yung bahay nila kapatid Red doon. Lapit na dito sa ano, pantay lang. Pero yan, makahoy pa rin. Yung bahay nila sa taas.
Saan kaya? Saan kaya nilagay ni Puti?
Yan, maraming maraming salamat sa tulong na binigay mo kapatid Red TV Vlog at sa Team Malasakit ha. Salamat sa iyo. May natulungan na naman tayo. Natulungan ulit natin si Kakoy.